Guys, good morning and kumusta kayong lahat? So ito na nga guys, may chika lang ako sa inyo. So ganito nga kasi yun. Alam niyo yung mga nagsasabi na, halimbawa, eto lang guys, nangyari kasi to. So may nanghihiram, tapos hindi napagbigyan, tapos nagalit, tapos sabi pa na eh mayabang na daw, nagbago ng ugali, umangat lang daw ng konti, mapagmataas na. Basta kung ano-ano nang sinasabi. Alam nyo, baguhin natin yung mga ganyang mindset na porke pina, ah, nangutang kayo or mangungutang pala kayo tas hindi pinautang, magagalit na kayo dun sa taong inutangan nyo. Kasi alam nyo, yung isang taong nagsisikap, hindi nyo kasi alam yung danas or yung dinaranas ng isang tao na nagsisikap para umangat yung kanyang buhay. Tapos hindi lang kayo napagbigyan sa utang nyo, eh magagalit na kayo. Sasabihin nyo na, mayabang na, nagbago na. Alam nyo, talagang dapat baguhin niya yung mindset niya. Kasi pag hindi niya binago yung mindset niya, kung igagaya lang din sa mindset mo, eh hindi talaga magbabago yung buhay niya. Ganun lang kasimple. Sana naman tumatak sa mga utak natin na kapag ka may hinangad tayo sa kapamilya natin or kaibigan natin, tapos hindi tayo napagbigyan, huwag sasama yung loob natin. Kasi may mga struggles din yan, yan sa buhay, guys. May mga pinagdadaanan din yan na hindi nyo alam. Yung iba dyan, nagtatrabaho, panay overtime. Yung iba naman nagnenegosyo, halos yung tulog three to four hours na lang yung tulog para lang maisalba yung negosyong nasimulan niya. Alam nyo, hindi natin alam yung mga pinagdadaanan ng mga tao na nagsisikap para mabuhay, na sinisikap na hindi umasa sa iba, sinisikap para maitawid yung pamilya, yung sarili. Tapos ikaw, nauutang na hindi ka napagbigyan, magagalit ka na. Diyos ko, ako, alam nyo, nangutang din naman ako guys, pero hiyang-hiya pa nga ako kasi, kunwari may inutangan ako. Ay actually mayroon nga eh, mayroon akong nahiraman tapos hanggang ngayon, since nga sobrang hirap talaga ng buhay, sa, ang dami ko talaga kasing pinagdadaanan. Alam ko hindi sapat na rason yun, pero hindi ko nababayaran. Pero na minsan, sa mga taong nilapitan ko na hindi ako napagbigyan, hindi sumama yung loob ko. So sana baguhin natin yung mga mindset natin na gano'n. Na kapag ka hindi tayo napapagbigyan sa mga ano natin, um, request sa kanila, utang man yan, hingi or kung anumang pabor, magagalit na tayo. Kasi may kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Kahit ako, ang dami kong struggle sa buhay na hindi alam ng iba, ang alam lang ng iba, nagpo-post-post lang ako sa F B, ganyan. Yun lang ang nakikita nila. Minsan nakikita lang ng iba yung happiness lang na pinopost mo. Hindi ba pwedeng sinisensored lang natin kung ano yung pwedeng i-share natin sa social media accounts natin or kung ano yung gustong ipakita natin sa tao? So sana baguhin natin yung mga mindset na gano'n na para sa akin sobrang toxic ng mga gano'n. Minsan kung sino pa yung kapamilya, sila pa talaga yung pilit na hihila sa'yo pababa. Alam mo yun?
Di ko alam kung bakit ganun, kung saan nyo hinuhugot yung mga ganyang ano, katoksikan, promise. 'Di ba? Ako, may mga ano ako, may mga relatives ako na umasenso na sa buhay, pero ako pa yung nahihiya. Sa totoo guys, seryoso yan, may mga kamag-anak ako, tiyahin ko or pinsan ko na mga umasenso na sa buhay, pero kahit anong hirap ng buhay ko, kahit anong gipit ko, nahihiya akong humingi ng tulong. Na siguro kang kung lalapit ako sa kanila ay pagbibigyan nila ako, pero ako nahihiya ako. Lalo't hindi ko naman sila nakakausap araw-araw, tapos minsan ka lang magcha-chat, tapos mangungutang ka. Nahihiya talaga ako, promise. As in. Kahit sobrang kasi may time talaga na dadating sa buhay natin na talagang yung madadown talaga tayo ng sobra-sobra na parang feeling natin wala nang katapusan. Pero na minsan ako kahit sobrang nahihirapan ako, yung tipong sasabog na yung utak ko, yung dibdib ko sa bigat ng problema, pero nahihiya akong lumapit sa kanila. Kahit alam ko na sa sarili ko na maaari nila akong tulungan, pero nahihiya talaga ako. Tapos ikaw na naiisipan mo lang kontakin yung tao tuwing ganyan ka, tapos hindi ka lang napagbigyan isang beses, sasabihin mo na na nagbago na, mayabang na, linamon na ng sistema or what. 'Di ba? Diyos ko naman, wala naman sa'yong ginagawa yung taong masama, hindi ka lang napagbigyan doon sa request mo or hindi ka lang napautang, tapos sasabihin mo na ng mga ganong pangit na salita, 'di ba? Yun yung sana yung baguhin natin sa ating mga pag-uugali natin. And for example, kung may pinaggastusan man siya ng pera niya, sa kanya yun, pera niya yun, pinaghirapan niya, wala na tayong pakialam kung saan niya gagamitin yun. Ganon. As long as na hindi ka naman naagrabyado, tsaka hindi ka naman kasama sa paghihirap na tapos gusto mo palagi kang ambunan ng pera niya or kung ano man na mayroon siya, that's a big no, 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 no. So matuto tayong, matuto tayong dumistansya or mag-isip sa mga bagay-bagay na hindi na dapat natin sinasabi at pinapakialaman. Tapos so, pigilan din natin yung mga bunganga natin magsabi ng mga hindi maganda na hindi lang tayo napagbigyan. Ay, Diyos ko. Naiinis talaga ako sa ganun. Kasi feeling ko sa mga ganyan, yung mga, ewan kung saan sila humuhugot ng, ay naku, yung, yung para bang inaapakan yung isip na hindi lang napagbigyan, magagalit na, aawayin na yung tao, tapos ichichismis na na kung ano-ano. Hmm! Ayan, comment nga yung mga naka-experience ng ganyan. Alam natin kung wala tayong sasabihing maganda sa kapwa natin, sa kamag-anak natin, or sa kakilala natin, huwag na lang tayo magsalita. 'Di ba? Ilugar din natin yung mga sinasabi natin. Okay lang din naman magdaldal-daldal, magchismis kung maganda yung chinichismis mo, pero kung hindi naman maganda yung ichichismis mo, huwag na. Ganon. Yun lang.